Hi guys! Welcome back to my channel. So kahapon nga ay talagang maraming na-touch na naman at nag-trending na naman itong si Alyssa Valdez sa P V L Draft two thousand twenty-four matapos na i-announce na ang mga napili ng members ng P V L ay talagang tumayo si Phenom. Take note, hindi siya sinabihan na puntahan ang mga hindi napili ha. Marami ang nagulat, tumayo si Alyssa at pinuntahan ang hindi ma- napili sa P V L Draft at binigyan ng inspiring na mensahe na hindi pa katapusan ng kanilang karir kung hindi sila ngayon napili sa P V L Draft. Maybe next time daw, sabi ni Phenom. Siyempre naman ang mga hindi napili, hindi kinabahan na starstruck kay Alyssa Valdez. O diba, saan kayo ang bait talaga ng isang Alyssa Valdez. So yun lamang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye. Also remember, wag po tayong magpaka-stress. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bago kong upload.